Isa sa mga pribilehiyo ng mga senior citizen ang diskwento sa pamasahe at pagbili ng iba't ibang mga produkto. Pero ang sesenta y nuwebe anyos na si Tatay Ike, minsan di niya ito matamasa. Ang kanyang senior citizen booklet kasi madalas makalimutan at ilang beses niya rin itong nawala.
Pupunta ka ng Baguio at bibili ng ganon, hindi parati na bulsa-bulsa mo yung ganon kasi ako hindi ako mahilig ng bag kaya hindi ko dala-dala yon. Kaya hindi ko actually siya nagagamit.
Bagamat nakakakuha naman siya ng diskwento gamit ang kanyang senior citizen I D, ang problema.
Nung pumapasok ko sa mga mga department stores at uh, at uh, kunwari mag-apply sa kung kung may discount ang purchases ng mga seniors, ang hinahanap nila yung purchase booklet.
Ang purchase booklet ay mandato sa ilalim ng Republic Act nine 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 four o ang Expanded Senior Citizens Act. Nagsisilbi itong talaan ng mga transaksyon ng mga senior citizens, lalo na sa pagbili ng gamot. Pero Pebrero ngayong taon, inihayag ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang kanyang suporta sa mga kongresista na nagpanukala sa pagtanggal na ng purchase booklet. Isa sa mga nag-akda ng panukalang ito ang ngayon congressman ng lungsod ng Baguio na si Mark Go.
And once this is signed by the Speaker, uh, within the next few days, uh, ito ipapadala sa Department of Health para yung uh, Secretary of Health will issue a directive to all uh, pharmaceutical companies in the Philippines, mga drugstores, na pag ang senior citizens ay bumili, hindi na kailangan itong uh, purchase booklet.
Pitong buwan matapos itong talakayin sa Kongreso, noong September twenty-five, naaprubahan na ng Kongreso ang panukalang ito. Sa ilalim ng House Resolution twenty thirty-one, hinihimok nito ang Department of Health na alisin agad ang purchase slip booklet bilang requirement sa pagbili ng mga gamot para sa mga senior citizen. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ng mapapakinabangan ng mga senior citizen ang dalawampung porsyentong diskwento sa pagbili ng gamot.
Ang kailangan lang yung kanilang senior citizens I D uh, o other I D showing yung kanilang age at saka yung uh, medical prescription.
Sa pagpapatibay ng kanilang resolusyon, inatasan ng Department of Health na suriin at baguhin ang mga administrative order kaugnay ng mga diskwento sa senior citizen at alisin ang kinakailangan sa purchase booklet para sa mga senior citizen. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.